Mga ka-K5, maayong aga, ginbalikan sang K5 News FM Investigative Team ang Aguinaldo Street diri sa may Barangay 4, Siyudad sang Bacolod. Sa opisina mismo sang National Bureau of Investigation or NBI, Bacolod District Office, mga ka-K5. Kung sa diin pasado alas 6 sang aga sadtong Marso 1, 2024, adlaw nga Biyernes, liwat na naman nga gintublag ang siyudad sang Bacolod sang pila ka mga body parts sang tawo, mga ka-K5, ang ginsulod sang sako kag ginbilin sa gate mismo, sa gwa sang gate sang NBI Field Office, mga ka-K5. Sa madumduman sa aton sini nga mga suki nga tigpalamati, nag-viral man ang siyudad sang Bacolod sang tinalikdan nga tuig sang isa ka karton nga may unod nga kamot nga ginbutangan pa sang langka, ginsabawan, kag may ara pa sang mga lamas kag batuan, mga ka-K5, nga kaangay sa daw isa ka kibiil or kadyos, baboy kag langka, mga ka-K5, no? Sikat nga putahe diri iya sa siyudad sang Bacolod. Ining kibiil diri lang ni sa Negros Occidental kag Bacolod ginpasikat, mga ka-K5, no? So kung familiar kamo sa ina nga pagkaon, siguro that time during nag-viral ang ining balita sang tinalikdan nga tuig, daw way gid siguro kamo anay nagkaon sang nilaga o kon na kibiil, mga ka-K5, no? Kay ining karton, kung madumduman ninyo, may isa ka karton nga ginbilin sa higad sang basurahan sa Barangay 2, mga ka-K5, sa Purok Kagaykay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Kag sang ginbuksan ini sang mga garbage collector, nagtambad sa ila sining panulukan ang karton, magamay nga karton, kag may unod nga utod nga kamot, mga ka-K5, may langka, may lamas, ginsabawan nga daw kaangay sa nilaga o kon kibiil, mga ka-K5. May papel man ato nga ginbutang, no? May pila ka mga pangalan sang pila ka personalidad nga nagagwa nga ini gali nga mga tawo, mga drug personality diri sa siyudad sang Bacolod. Sort of warning, mga ka-K5, sang pila ka mga drug personalidad. Pila ka bulan ang nagaligad, another body parts na naman, mga ka-K5, ang nasapwan sa area naman sang Barangay Villamonte, kung sa diin isa naman ka utod nga tiil ang ginbilin, mga ka-K5, malapit sa isa ka gasoline station sa CL Montelibano sa Barangay Villamonte, Siyudad sang Bacolod.
May note man ato, mga ka-K5, no, nga ginbilin patuhoy sa isa ka kilala nga personalidad diri sa siyudad sang Bacolod. Now, sang tinalikdan naman iya nga Marso 1, imbukada sa bulan sang Marso, mga ka-K5, pasado alas 6 sang aga, while ang isa ka street cleaner kag isa ka job order employee sang National Bureau of Investigation, natalupangdan niya ang isa ka sako nga ara gid mismo sa gwa, mga ka-K5, sa gate sang National Bureau of Investigation Bacolod District Office, mga ka-K5. Sang ila ini nga ginbuksan, nakibot na lamang sila, mga ka-K5, nga may ara ini utod nga kamot sang tawo, utod nga kaatiil sang tawo, kag duwa ka mga dalunggan sang tawo, mga ka-K5. Tatlo ka nagkalain-lain nga body parts ang ginsulod sa sako, mga ka-K5. Ang tiil, mga ka-K5, ginutod halin diri sa tuhod, halin sa tuhod pakagto sa iya sini nga tudlo. Wala nga tiil, no, mga ka-K5. Sang ginpadulungan ni K5 Red Salgado ang Abbey Funeral Homes, nakita dito wala nga tiil kag wala man nga kamot ang ginutod halin gid diri sa abaga, mga ka-K5, gingulgol, gingulgol halin diri sa abaga, ginutod, mga ka-K5, kag duwa kadalunggan sang tawo. We have 223 live viewers. By the way, mga ka-K5, ining follow-up report sang K5 News FM Investigative Team ang ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500. Mighty C ang alkaline base nga vitamin C, kag kasubong man Klinika D3 Bio with VCO nga mabakal sa Mace Wellness Product Center na hamtang sa ground floor sa Plaza Mart. Mabakal man sa tindahan ng Dayzomar kag Lorna Moreno sa Purok Paho, Alihis, sa Ariego Store sa Purok Habitat Tangub, sa Rina Store, Bagsakan Area, Libertad Market, sa Totong Store sa may Dika Home Sandumanan, kag mabakal man, mga ka-K5, sa Ariego Store sa Purok Habitat, Barangay Tangub, and also sa Blind Spot Karinderya and Sari Sari Store sa Purok TBS, Barangay Sumag. Now, mga ka-K5, gilayon ini nga ginreport sang job order employee, mga ka-K5, sang National Bureau of Investigation dito iya sa Bacolod Police Station number 2. Kag automatic man nga nagpadala sang personnel si Police Captain Glenn Montaño dire sa area agod i-check ang nasambit nga sako. Ang nakakita sang sako, mga ka-K5, amo si Salvador Bauliti.
Salvador Bauliti, mga ka-K5. Actually, alas 5:45 to be exact niya nga nakita ang ini nga sako sa gwa sa gate sang NBI. Sang ila ginbuksan sa ginsilong na nakita ang utod nga tiil halin sa tuhod, gingulgol, ginutod. Kag halin iya sa abaga, ginutod, mga ka-K5, wala. Wala nga tiil, wala man nga kamot. Kag duha ka dalunggan. Now, may papel man ini. Same scenario, mga ka-K5, no? May ara man nga papel nga ginbutang sa sako nga may unod nga body parts. Ang nakabutang, mga ka-K5, isa ka paper bag sang sikat nga isa ka boutique sa mga department store. May nakasulat diri, mga ka-K5, William D. Arca, NBI Protector Hans Lopez, Drug Lord. Sino si William D. Arca? Ginako ni Attorney Renwa Baldovino, mga ka-K5, ang head sa NBI Bacolod, nga ining si D. Arca amo ang ilang special investigator or NBI agent, mga ka-K5, nga team leader sa ilang mga ginupatigayon nga anti-gambling or illegal gambling operation diri sa syudad sang Bacolod, mga ka-K5. Sa interview sang local media kay Attorney Renwa Baldovino, sunod sa iya, posible nga ini ginhimo nga pagbilin sang mga body parts sa guwa sa ila sini nga opisina is to discredit, mga ka-K5, sa pagkatawo sa team leader sang mga asod-asod nga anti-gambling operation o anti-illegal gambling operation diri iya sa siyudad sa Bacolod nga ginpatigayon sang NBI. Kay according kay Attorney Rinwa Baldovino, may ara sila isabong operators nga ginraid dira iya sa sulod sang Libertad Public Market, mga ka-K5. May ara man STL operation nga ila man nga ginraid dito iya sa isa ka building sa Barangay Granada, siyudad sang Bacolod, mga ka-K5. 2 weeks ago, 2 ka semana ang nakaligad, sunod-sunod ang ila ginpatigayon nga mga anti-illegal gambling operation, mga ka-K5. Ginpahayag pa ni Attorney Rinwa Baldovino nga sa sulod sa 7 ka tuig nga siya ang na-assign bilang head sang NBI Bacolod humalin 2017, mga ka-K5, wala siya makabaton sang anuman nga report nga si Special Investigator William D. Arca na involved sa illegal nga aktibidad, particular na sa illegal nga droga, mga ka-K5. That's why iya gina-consider nga ini pangguba lamang sa maayo nga operasyon Madinalagon nga anti-illegal gambling operation sang NBI diri iya sa siyudad sang Bacolod. Ila man ginklaro nga wala sa record sang NBI nga may ara sang drug lord nga Hans Lopez, mga ka-K5. That's why ang tigpamuno sang Bacolod City Police Office nga si Police Colonel Noel Alinio, mga ka-K5, nagmando na kay Police Captain Glenn Montaño, hepe sang Police Station Number 2 kag Intel Operative sa PCPO, sang madalom nga investigasyon angot sang ini nga pagbilin sang body parts, because very alarming, mga ka-K5, kag dako ini nga isyu kay ang pamangkot sa mga Bacoleño, sin-o ang tag-iya sang ini nga mga body parts, mga ka-K5? Gaano kadelikado ang aton sini nga syudad nga ginahandom ta nga mangin super city kung basta lang gali, basta-basta lang nga may mga ginabilin nga mga utod nga parte sang lawas ng tao sa aton sining lugar. Ang pamangkot, sin-o ang gin-pick up para utdan, mga ka-K5, sang kamot, utdan sang tiil, utdan sang dalunggan, para lamang maghasik sang kapamahog, maghasik sang kahadlok sa mga empleyado sang National Bureau of Investigation Bacolod District Office. Pero ang klaro diri, mga ka-K5, hindi lang ang taga-NBI ang ginpahog sini, kung hindi ang bilog nga Bacolod City, ang bilog nga Negros Occidental. That's why kung sino man da ang may ara sang missing person diri sa siyudad sang Bacolod kag mga nearby towns and cities sa Negros Occidental, kadto kamo sa Abis Funeral or sa Bacolod Police Station Number 2, base inyo na ini nga himata, mga ka-K5. Yari pamatian naton ang kabahin sang interview kay Attorney Renwa Baldovino, mga ka-K5, ang tigpamuno sang National Bureau of Investigation Bacolod Field Office. Dali lang ha, pakita ko sa inyo, mga ka-K5.
So, tagal na kami walang operation sa drugs. Oo. Oo. Sa anti-gambling kami nagpo-focus ngayon. Oo. Kasi bakit nandiyan pa yung pangalan ng isang tao namin, member ng investigation team namin, who happens to be the team leader sa two recent anti-gambling operations. Gustong ano yan eh, maybe to discredit him, i-discredit siya. At yung NBI Bacolod mismo, sa effort namin sa anti-gambling. Yes, parang ida-divert yung attention from anti-gambling to Agent or SI De Arcas alleged involvement sa drug. Na masasabi ko naman, I repeat na since 2017, when I assumed as the NBI head of Bacolod, wala pa kami na-receive na report whatsoever regarding Agent De Arcas involvement sa illegal drug. STL and yung recently, yung e-sabong of betting station sa may bandang Libertad ito. Yung sa STL naman, yung Masiao sa Barangay Granada.
Okay. So, amo to, mga ka-K5, si Attorney Rinwa Baldovino. Now, aton nga palapitan kung diin bala ginbilin atong auto, ara pa gyapon ang auto, mga ka-K5. Oh. Same lang ni nga posisyon sang Friday, no? Same position lang ni gihapon sang Friday, mga ka-K5. Ara ang pick-up, no? Ari ang auto nga puti nga gamay. Kag ara mismo ang gate sang NBI. Oh. Ang problema lang diri, mga ka-K5, kay ari si Sir Tay Salvador, ikaw to nakakita, no? Tay, ikaw to nakakita sang sako? Ha? Diin to nayon gid mismo ari sa may puti nga salakyan, no? Ini, ini, ini. Dira lang gisulod.
Sulod yung dada nila.
Diin nayon?
Diri, oh.
Diri gid.
Kasi dala to sa
Tapos ginguyod. Okay. Diri gid gali, mga ka-K5, oh. Bali, ikaw to nakakita?
Nagwa lang ko ya, siya to nakita dayo.
Ah, ini. Ginpabalo ka lang.
Oo.
Pero ikaw job order ka dira sa sulod. Ginpabalo ka nga may sako.
Abi ko ya, kuwan.
Basura.
Basura.
Ti sang pagbukas mo, anong iban nga sulod? Amo lang gid to? Bug-at to eh, daw karne sang
Ginguyod ko to gani lantaw, kay ni kita no.
So ginguyod mo dito mismo sa gate, pero diri sa idalom sining salakyan.
Ano na butang nila, oh.
Tapos sang buksan mo, ano to mo daw kinatay nga baboy to? Tiyo, anong imo nga reaksyon sang nakita to?
Away man na.
Way ka nakibot nga tiil mo?
Inyo,
Na-immune na, oh. Ay.
Amo lang nakita na.
Sa bagay. Pero
Wala to, daw propaganda lang na.
So para pangpahog.
Pangpahog-pahog lang.
Gub-on ang kredibilidad sang NBI. Pero ang pamangkot, sino ang tag-iya sang ato nga mga kamot? Amo ni ang dako nga pamangkot.
Bakalan to ko rin sa turid.
Ha?
Hindi, wala to bakal.
So it's either may ara mga iresponsable nga mga ining mga punerarya nga basi unclaimed, way gin-claim. Kag ginbakal nila.
Ugay na to ya nga, kuwan to gani.
Itom na ganito. Do kung sa karne lang baka nga wala pila na kasimana sa
Daranso na. So naka-freezer to? Halin sa freezer?
freezer to.
Ay, pero bisan pa, Diyos ko, kadelikado, no?
Kaluoy kaya sa tao.
Ay,
Gin ko na sa mga paguro, sir. Sa mga nursing ba lang ang mga eksperimento lang.
morgue? Ah, ining sa mga nursing student. Kay magbakal man na sila. Kay delikado.
Muna mo guro tayo. Kay kung tao kaya ka buhi, yung katay may dugo mo. Tama?
So, way na to dugo?
Why?
Pero at least kung sino man to, terrible man nga purpose niya, no?
Why man to
Pero ining si Agent DRK, dira gina empleyado gina, no? Kay team leader na kuno mo according kay Sir Attorney Rinwa.
kamo mo na interview gabi kay Chef.
Pero si Attorney Gabriel, dira man nasa na-sign. Ano man iya designation? Ah, special investigator man gyapon? Ah?
Wala.
Ah. Ay.
Gato mo to gapon kay Chef.
So terribly sang Friday. So terribly mga K5, no? Diri nakita.
Nagkanto ko, abi ko, hindi si Pasig, ko may langkaw.
So abi mo ano lang langka, oh.
Di el ba, oo, isip pa ko lang to, kuha mo lang to nga lagi, dulo mo. Pero pakpos kayo.
Sorry mga K5.
Ang cellphone ko man, ano man.
Keypad man lang, hindi man pwede mapicturan mo.
Oo, gani.
Ay, Diyos ko, Ginoo ko.
Yan pa na, gura, gini papa. Balukan mas mo daw.
So dala pamahog to ang purpose. So mga ka-K5, no? So gin-confirm ni Tatay Salvador Baulite, apelyido mo, no? Nga ginpabalo siya sa mga vendors dira nga meron silang sako di sa idalom sang salakyan. So iya ginguyod, ginsipa iya pa kay basi abi niya langka nga nahulog. Nga ginpul kay usually mga K5 kung may hinog na langka, ginaputos ta na sang sako mo. So abi ni tatay, langka nga nahulog, ginsipa-sipa niya, pagguyod niya, diri niya ginbuksan, nakita niya tiil.
Daw, ano na.
Sus, Diyos ko, tiil kag kamot kag dalunggan sang tawo. Ang dalunggan sang tawo tay paano nakagisulod sa plastic?
Ay, pag-abri ko na iya, sako niya mo.
To sara na da tanan na kumpleto na.
Oo, ginabrihan ko to, balik ko, pamot ko. Why, kung manimutat yung ano to.
So, amo na mga K5. Ti ang pamangkot si Hans Lopez sin Otto.
Oh.
Okay, so
Hindi lang magpa...
hindi na oh, hindi lang mag-interview, okay na to. At least mga K5 oh, ni, kuhaan naman naton sang pamahayag si Attorney Rinwa Baldovino. Basta si tatay nakita ya lang da sa guwa. Pero gin-confirm man sa ato ni Attorney Rinwa Baldovino nga although may ara sa CCTV, nakapatay, naka-off.
Hindi ka makita man. Kay balo ka kung gabi, sir. Damo ko standby mo.
Mga center, tingnan natin sa Oo, damo sa ko ito.
So puno ni sa mga salakyan.
Ay, man, yung mga reporter kung sino itong mga tao na pundo ng dulo.
Mm.
Kay kaga.
Pero usually nag-andar gid man ang CCTV da.
Patay ano sir nga oras
Patay. Agi na off na kung gabi.
Oo, kaya ra, gahod na daan.
Magahod.
Kaya, interview na siguro ah.
Hindi pwede mute. Anyway, so sige, we have 530 live viewers sa 500 nga naglantaw sa Facebook Live. Sa liwat antes ko i-off ang ining live, may isa ka utod nga kamot, utod nga tiil, duha ka dalunggan, parehong wala ang kamot kag tiil nga ginsulod sang sako nga nasapwan ni Tatay Salvador nga abi niya kuno hinog nga langka nga nahulog diri oh. Kaya ari
Kaya ka ba, kakarni ka ba?
oo, sang iya ginsipa kag ginguyod diri pagbukas parts gali body parts ang tao. Anyway, nakahatag naman sang pamahayag si Attorney Rinwa Baldovino ang tigpamuno sang NBI Bacolod. Ini nga update sang K5 News FM Investigative Team ang ginadulong sa inyo once again sa kalwan sang Klinika DTX 500. Mighty C ang alkaline base ng vitamin C kag man Klinika D3 Bio with VCO. Balik kita sa studio para sa K5 News FM Sunday News Program kaupod si K5 Colin Cobia and K5 Kim Juanillo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros, kaupod si K5 Vincent Coralde, ako si K5 Randy Coronel. Madamong salamat.